Hindi. Oh, God. So, nagpakalasing ang amo mo at ako talaga ang una mong tinawagan.
Eh kasi di ba may history naman kayo? Eh baka kasi ikaw mas nakakaalam kung anong gagawin pagka nasa ganyan siyang state. At saka sorry, nagpanic na talaga ako eh.
Where's Andre?
Eh, eh nag-disappearing act, hindi namin mahagilap.
Oh, ang bigat. Halika nga, tulungan mo ako dito. Ano ba ito?
Ha? Parang hindi ko naman kaya si Mister D.
Ang bigat, ha? Hindi siya ganito dati.
Huh.
Ano ka ba?
Andre. Andre. I,
D, this is the worst I've seen you. Ano ba pinagagagawa mo sa sarili mo?
I want Andre.
Well, he's not here, sorry.
Sorry. Sorry, Andre.
Ano pinagsasasabi mo?
Alam ko lang, no. Nasisira ko sa pinagagagawa ko. I wouldn't have done it. I didn't mean to hurt you, Dre. I didn't mean to hurt you.
What are you talking about?
Kung alam ko lang na mawawala ka rin sa akin. Hindi ko na sana sinira ang kasabay niya ni Mikmik. Hindi na ako nakapag konsolo dun sa Iris na yun.
Ah,
Sorry, Dre. Sorry. Kung mababalik ko lang, Dre, gagawin ko. I'm sorry. Sana, sana mapatawad mo ako.
sige, you can let it all out. Nakikinig ako.